Ngayon, kailangan kitang kausapin sa paraang baka walang sinuman ang nakagawa sa iyo dati. May nakapansin ng isang bagay tungkol sa iyo. Isang bagay na, kung makikinig ka ngayon, maaaring baguhin ang lahat. Hindi ko ito papalamusyan. Hindi ko ito paikutin. Gusto kong pakinggan mong mabuti. Napansin mo na ba kung paano, kahit sa mga araw na pakiramdam mo ay nagtatago ka sa mundo, ang iyong presensya ay mayroon pa ring epekto sa mga nasa paligid mo? Hindi mahalaga kung sa tingin mo ay hindi ka nasa iyong pinakamahusay na anyo. Ang katotohanan ay para sa mga talagang nakakakita sa iyo, hindi ka kailanman naging hindi ka pansin-pansin. Ang taong iyon, ang taong baka hindi mo inakala, ay nagkaroon ng isang sandali ng kaliwanagan. Hindi ito isang bagay na sinabi mo. Hindi ito isang bagay na ginawa mo para magpa-impress. Ito ay ikaw. Sa iyong pinakatunay na anyo ng walang maskara. Nakita niya ang isang bagay na baka nakalimutan mo na kung gaano ka kahalaga. Kung gaano ka kalakas kaysa sa iniisip mo, mas mahalaga kaysa sa inaakala mo, at mas nakakahanga kaysa sa kaya mong makita. At alam ko. Alam kong nagdadala ka ng mga bagay na hindi mo sinasabi sa kahit kanino. Alam kong may mga araw na napakabigat ng lahat na pinagdududahan mo kung sino ka. Ngunit gusto kong malaman mo ito ngayon, ikaw ay may kahalagahan. Ikaw ay nag-iwan ng tatak. Kahit na sa tingin mo wala kang ginagawa. Hindi nakita ng taong iyon ang ideal na bersyon ng iyong sarili. Nakita niya ang iyong mga kahinaan, nakita niya ang iyong mga pakikibaka, nakita niya ang iyong mga pagbagsak. Ngunit higit sa lahat, nakita niya ang iyong lakas. Nakita niya ang kislap na lumalabas kapag sinubukan mo muli. Hindi dahil madali, kundi dahil hindi ka sumusuko. At alam mo kung ano ang pinakamahalaga? Ang pananaw na iyon ay hindi nabuo sa isang sandali. Nandoon ito, sa katahimikan, sa maliliit na bagay, sa epekto na iniiwan mo na hindi mo namamalayan. Kaya ngayon, itatanong ko sa iyo, bakit nahihirapan kang makita ito rin? Bakit patuloy mong pinapahirapan ang sarili mo, habang ang mga nasa paligid mo ay klarong nakikita ito? Marahil oras na para tingnan ang sarili mo gamit ang parehong mga mata na ginamit ng taong iyon. Dahil ang nakita niya ay hindi isang imahe lamang. Ito ay totoo. Ito ay ikaw. At bago ka magtanong kung karapat-dapat ka sa lahat ng ito, gusto kong sabihin sa iyo ang isang bagay, karapat-dapat ka. Ngunit hindi dahil kailangan mong patunayan ang anuman. Kundi dahil sa pagiging ikaw, sapat ka na. Gusto kong marinig mo ito ng totoo, dahil baka walang nagsabi nito sa iyo ng malinaw na kailangan mong marinig, sapat ka na. Hindi ako nandito para palakasin ka gamit ang mga nakahandang pangungusap o para magpanggap na madali ang buhay. Hindi iyon totoo. Ngunit kailangan mong maintindihan na ang tinataglay mo, nasa loob mo, ay mas higit pa kaysa sa anumang hadlang na naranasan mo hanggang ngayon. Alam mo, minsan, sanay na tayo na piliing maliit ang ating sarili, na hindi pansinin ang mga magagandang nagawa, kaya naniniwala tayong tayo ay pagkakamali lamang.
Ginagawa mo ito, hindi ba? Nagfo-focus ka sa mga nagkamali, sa mga hindi nagawa, sa mga bagay na maaaring nagawa mong iba. At, habang iyon ay ginagawa, nakakalimutan mo lahat ng iyong nalampasan. Nakakalimutan ang lahat ng beses na lumaban ka, kahit na sa pakiramdam mo'y wala ka ng lakas. Nakakalimutan mo ang lahat ng tao na, sa ilang paraan, ay nahawakan ng kung sino ka, kahit na hindi mo iyon napansin. Ang pananaw ng taong iyan tungkol sa iyo ay hindi lamang isang magandang tanawin o isang pagtatangka na itaas ka. Ito ang realidad. Ngunit ito ay isang realidad na maaaring nahihirapan kang tanggapin. Dahil ang pag-amin na ikaw ay mahalaga, na ikaw ay may kaibahan, na ikaw ay nakikita, ay responsibilidad. Nangangahulugan ito na kailangan mong simulang tingnan ang sarili mo ng mas maingat, mas totoo, mas honest. At alam ko na hindi iyon madali. Alam ko na, minsan, ang ideya ng pagsisiyasat sa iyong sarili ay nakakatakot. Dahil ang pagtitig sa loob ay nangangahulugan na haharapin ang lahat, ang mga bagay na mahal mo sa iyong sarili, ngunit pati na rin ang mga bagay na tinatago mo. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang nakita ng tao na iyon, ang kinilala niya, ay hindi nakadepende sa pagiging perpekto mo. Nakita niya ang lakas na nasa lahat ng iyong pinagdaanan, sa mga pagkakamali na ginawa mo, sa mga aral na natutunan mo. Nakita niya ang tao na ikaw, sa lahat ng iyong mga kontradiksyon, at nakita niyang maganda yon. Agora gusto kong isipin mo ng isang bagay. Ilang beses ka naging mahigpit sa sarili mo? Ilang beses mong hinatulan ang sarili mo ng walang awa, para sa mga bagay na walang ibang nagmamando sa iyo? Ilang gabi kang humiga sa unan na nararamdaman mong hindi sapat ang nagawa mo, kahit na ginawa mo na lahat ng kaya mo. Malakas ang kritikal na boses na yon sa loob mo, alam ko. Patuloy ka niyang pinaalalahanan ng lahat ng kulang, ng lahat na maaaring maging mas mahusay. Pero gusto kitang tanungin, paano kung sa isang sandali, patahimikin mo ang boses na yon? Paano kung sa isang saglit, piliin mong tingnan ang sarili mo gamit ang mga mata ng isang nakakita ng iyong esensya? Gamit ang mga mata ng isang nakapansin ng iyong halaga, kahit na sa iyong pinakamahihirap na sandali. Dahil dito umiikot ang usapan. Hindi ito tungkol sa paghihintay ng perpektong sandali upang bigyan ang sarili ng halaga. Hindi ito tungkol sa pagsapit ng isang imposibleng ideal. Ito'y tungkol sa pagkilala na ikaw, eksakto kung ano ka ngayon, ay kayang magbigay inspirasyon, magbago, magdulot ng epekto. Hindi dahil sa kung anong mayroon ka o sa kung ano ang iyong ginagawa, kundi dahil lamang sa iyong pag-iral. Sa paraan kung paano ka kumikilos kapag hindi mo sinusubukan patunayan ang kahit ano. Maaaring iniisip mo na ang sinasabi ko ay labis. Na hindi ito maaaring maging totoo. Pero hinahamon kita na magbigay pansin. Suriin kung paano tumutugon ang mga tao kapag ikaw ay naroon. Ang mga tingin, galaw, mga salitang hindi nasasabi. Dahil madalas, ang epektong nagagawa natin sa iba ay hindi halata. Hindi ito isang bagay na may kasamang palakpakan o papuri. Ito ay isang bagay na banayad, ngunit malalim.
At ginagawa mo ito. Ginagawa mo ito nang hindi mo namamalayan. At alam mo kung ano ang pinakamahalaga. Ang pagkakakilanlan mo ay hindi depende sa mga bagay na nakamit mo. Hindi ito nakasaad sa kung gaano ka ka nagtagumpay o nagkamali. Ito ay nakasalalay sa kung ano ang nasa loob mo at hindi iyon maaaring kunin. Hindi mahalaga kung ano ang napagdaanan mo, kung ano ang nawala, kung ano pa ang sinusubukan mong ayusin. Ang mahalaga ay patuloy kang andito. Patuloy na sumusubok. Patuloy na bumabangon kahit na walang nakakakita. Kaya ngayon, gusto kong gawin mo ang isang bagay na naiiba. Gusto kong, kahit ngayon lang, itigil mo ang masyadong pagkokontrol sa sarili mo. Gusto kong tumingin ka sa iyong sarili at bigyan ang sarili mo ng kredito na nararapat sa iyo. Dahil kung may isang taong nakita ang malaking halaga sa iyo, bakit patuloy ka pa ring lumalaban-laban dito? Bakit mo pinipilit na paniwalaan na hindi ka sapat? Hindi kita hihilingin na magbago bigla. Alam ko na hindi ganun ang takbo. Pero gusto kong dalhin mo ang mensaheng ito sa iyo. Gusto kong maalala mo na may isang taong nakakita ng pinakamahusay sa iyo, kahit noong hindi mo magawa. Gusto kong sa mga araw na pakiramdam mo ay naliligaw ka, bumalik ka sa ideyang ito, hindi mo kailangang maging perpekto para maging mahalaga. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng kasagutan para maging may halaga. Kailangan mo lang magpatuloy sa pagiging ikaw. At alam mo kung ano ang pinakamaganda. Ang kung sino ka ngayon, sa sandaling ito, ay eksaktong kung sino ka dapat. Hindi mahalaga kung may mga bagay pa na gusto mong pagbutihin, mga pangarap na gustong abutin, mga sugat na kailangang pagalingin. Lahat ng iyon ay bahagi, pero hindi nito kinakansela kung sino ka na. Hindi nito binubura ang impact na dulot mo na, ang halagang mayroon ka na. Kaya gusto kong tapusin ang usapang ito sa paghingi ng isang bagay sa iyo. Hindi para sa akin, kundi para sa iyo. Simulan mong pahintulutan ang iyong sarili na makita ang nakita ng taong ito. Hindi ito tungkol sa kayabangan o sa pag-aakalang mas magaling ka kaysa iba. Tungkol ito sa pagkilala na ikaw, sa lahat ng iyong pagkukulang, ay may kakaibang bagay. Isang bagay na kailangan ng mundo, isang bagay na walang ibang makakapagbigay. Ikaw ay higit pa sa iyong mga kamalian. Ikaw ay higit pa sa iyong mga pagdududa. At higit sa lahat, ikaw ay higit sa sapat. Nandito ako para ipaalala sa iyo ito, pero ang mahalaga ay magsimula ka rin na ipaalala ito sa iyong sarili. Ngayon, bukas at sa lahat ng araw. Karapat-dapat ka nito. Gusto kong lubos mong maunawaan ang isang bagay. Hindi ito tungkol sa paghihintay na may magsabi sa iyo na ikaw ay sapat, na ikaw ay mahalaga, na ikaw ay may pagkakaiba. Ang pagkilalang ito, kahit pa ito'y magmula sa ibang tao, ay kailangang magsimula sa loob mo. Kung hindi mo kayang tingnan ang loob mo at kilalanin ito, patuloy mong dadalhin ang duda na yan. Patuloy mong itatanong kung ikaw ay karapat-dapat, kung nasa tamang landas ka, kung ikaw ay sapat na mabuti. Ikaw ay Ngunit hindi ibig sabihin na magiging madali itong makita. Ibig sabihin, paminsan-minsan, kailangan mong harapin ang boses na nasa loob mo na nagpapababa sa'yo. Yung boses na nagpapaalala sa'yo ng iyong mga pagkukulang, ng iyong mga maling desisyon, ng mga sandali na hindi ka naging ayon sa nais mo. Ngunit may kailangan akong sabihin sa'yo, hindi ka tinutukoy ng mga yon. Hindi ikaw ang iyong mga pagkakamali. Ikaw ay kung ano ang ginawa mo pagkatapos ng mga iyon. Ikaw ay ang piniling matuto. Ikaw ay kung ano ang pinili mong maging kahit na hinahamon ka ng buhay. Ngayon, gusto kong mag-isip ka ng isang bagay. Ilan beses mo nang pinaliit ang iyong sarili dahil inisip mong hindi mo kaya? Ilang pagkakataon ang pinalampas mo dahil naniwala kang hindi ka sapat? Nangyayari ito sa ating lahat, ngunit hindi ito maaaring patuloy na maging pamantayan ng iyong buhay. Kung may isang bagay na ipinapakita ng pagkilalang ito tungkol sa iyo, ito ay ikaw ay may mas malaking epekto kaysa sa iyong inaakala. Mayroon kang bagay na walang sino mang makakaalis, ang iyong pagiging totoo. At, kahit pa sinisikap ng mundo na ipakita sa iyo na hindi ito sapat, ito ang nagiging dahilan kung bakit ikaw ay ikaw. Alam ko na, minsan, parang walang nakakapansin. Parang walang nagtuturing sa iyong pagsusumikap. Parang lahat ng ginagawa mo ay walang karampatang pagkilala. Ngunit ito ang katotohanan, kahit na iniisip mong walang nakakakita, may nakapapansin. Maaaring sa paraan na tinatrato mo ang iba, sa paraan ng pag-aalaga mo, sa paraan ng pagharap mo sa sarili mong hamon. Napapansin ng mga tao. Maaaring hindi nila sinasabi sa iyo, ngunit napapansin nila. At ito ang punto, hindi mo kailangan na maintindihan ng lahat ang iyong paglalakbay. Hindi mo kailangan ng patuloy na pagkilala upang magpatuloy. Ngunit kailangan mong maniwala na nasa tamang landas ka. At, kung magdududa ka, alalahanin ang lahat ng beses na nalampasan mo ang akala mong hindi mo kaya. Ang lahat ng beses na bumangon ka, kahit na tila imposibleng mangyari. Ang pananaw nila tungkol sa iyo ay isang refleksyon ng mas malaking bagay. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, tungkol din ito sa kung sino ka. At minsan, mahirap itong tanggapin. Dahil ang pagtanggap na ikaw ay may halaga ay nangangahulugang tanggapin din na minsan ay minamaliit mo ang iyong sarili. Na pinahihintulutan mo ang takot o kawalang kumpiyansa na ilayo ka sa kung sino ka talaga. Ngayon, nais kong gumawa ka ng isang pagpili. Hindi ito kailangang maging grandyoso o agarang gawin. Nais ko lamang na, mula sa ngayon, magsimula kang hamunin ang mga kwentong nilikha mo tungkol sa iyong sarili. Mga kwentong nagsasabing hindi ka sapat, na kailangan mong maging perpekto, na hindi ka nararapat na makita. Ang mga kwentong ito na sinasabi mo sa iyong sarili ay hindi na kailangang magtali sa iyo. Maaari mo itong isulat muli. At alam mo kung ano ang pinakamagandang bahagi. Hindi mo kailangang gawin ito ng mag-isa. Dahil habang nagsusumikap kang maniwala sa iyong sarili, mayroong mga tao sa paligid mo na naniniwala na.
Na nakikita na ang iyong halaga, kahit sa mga araw na hindi mo ito makita. Mga taong nakakakita sa kung ano ang marahil hindi mo pa nakikita. At ayos lang iyon. Ayos lang magtagal bago maniwala dito. Ang mahalaga ay magsimula. Nais kong tandaan mo ang isang bagay, ang nararamdaman mo ngayon, ang halong pagdududa at marahil pati na rin pag-asa, ay bahagi ng proseso. Nangangahulugan na mayroong gumagalaw sa loob mo. Na, sa isang paraan, ang mensaheng ito ay dumarating kung saan ito kinakailangan. Dahil hindi aksidente na narito tayo ngayon. Hindi aksidente na naririnig mo ito. Ang buhay ay hindi ka dinala dito para patuloy kang magduda sa sarili mo. Dinala ka nito dito para simulan mong makita kung ano ang nasa loob mo na. Hindi bilang pangako sa hinaharap, kundi bilang katotohanan sa kasalukuyan. Dahil ikaw, eksaktong kung ano ka ngayon, ay sapat na. At kapag nagsimula kang maniwala dito, lahat ay maaaring magbago. Hindi dahil ang mundo sa paligid mo ay mahiwagang magbabago, kundi dahil ang paraan kung paano mo nakikita ang iyong sarili ay magbabago. At kapag nangyari ito, ang paraan kung paano mo hinaharap ang buhay ay magbabago rin. Magsisimula kang mapansin na ikaw ay may kakayahan. Na nararapat ka. Na, kahit sa iyong pinakamasamang araw, mayroon ka pa ring hindi matitinag na bagay sa loob mo. Kaya nga, tatanungin kita ngayon, ano ang gagawin mo dito? Ano ang gagawin mo sa sandaling ito, sa pang-unawa na nakuha ng ibang tao tungkol sa iyo, at na sinusubukan kong ipakita sa iyo? Babaliwalain mo ba? O, sa wakas, papayagan mong maniwala ka? Dahil maaari akong magpatuloy sa pagsasalita, pero, sa huli, ikaw ang kailangang magdesisyon. At hindi ito madaling desisyon. Ngunit ito ang pinakamahalagang desisyon na maaari mong gawin. Pipiliin mo bang makita ang sarili mo? Pipiliin mo bang maniwala na, kahit na may lahat ng mga imperpeksyon mo, ikaw ay mahalaga? O magpapatuloy kang hayaang ang mga pagdududa ay manaig? Iyo ang desisyon. Ngunit umaasa ako, mula sa puso, na pipiliin mo ang sarili mo. Dahil karapat-dapat ka dito. Hindi dahil sinabi ng ibang tao, kundi dahil ito ang katotohanan. Alam ko na, sa buong sandaling ito na magkasama tayo, marahil may isang bagay na tumagos sa kailaliman mo. Hindi madali na makarinig ng mga bagay na humahamon sa mga kwentong ginawa mo tungkol sa sarili mo sa mga nakaraang taon. Ngunit ito ang katotohanan, nararapat mong tingnan ang sarili mo ng may higit na kagandahang loob. Hindi dahil sinabi ng ibang tao, hindi dahil ito'y isang walang lamang pagsuporta, kundi dahil ito ang esensya ng kung sino ka. At narito ang isang bagay na nais kong dalhin mo mula ngayon, ang mga taong pinakakakita sa'yo, na pinakakaunawa kung sino ka talaga, ay hindi tumitingin sa iyong mga pagkakamali. Sila ay nakatingin sa iyong lakas, sa iyong tapang, sa iyong pagiging totoo. At kailangan mong simulan ang pagtingin sa iyong sarili sa parehong paraan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagtigil sa pagmamaliit ng sarili.
Kaya, mula sa sandaling ito, nais kong magbigay ka ng isang pangako sa iyong sarili. Hindi kailangan maging malaki o komplikado. Maaaring maging isang simpleng bagay, tulad ng pagtitig sa salamin araw-araw at pagsasabi, "Ako ay sapat na." Maaaring hindi ka maniwala dito agad at ayos lang iyon. Ngunit, sa paglipas ng panahon, mapapansin mong ito ay hindi isang walang laman na pangungusap. Ito ay isang katotohanan na nandyan, naghihintay na makilala. Gusto ko ring tandaan mo na normal lang magkaroon ng masamang araw, mga sandaling puno ng pag-aalinlangan, at mga oras na parang mabigat ang lahat. Hindi ikaw ang natutukoy dito. Ang natutukoy sa iyo ay kung paano mo pipiliing magpatuloy. Kung paano mo pipiliing harapin, bumangon, at subukang muli. Dahil ang katatagan na nasa sayo ay isa sa pinakamakapangyarihang bagay na maaaring taglay ng isang tao. Ito ang nagtutulak sa iyo pasulong, kahit na parang lahat ay laban sa iyo. Ngayon, nais kong gawin mo ang isang napakahalagang bagay. Kung nakarating ka rito, ito ay dahil mayroong bagay sa mensaheng ito na nagkaroon ng kahulugan para sa iyo. At nais kong ibahagi mo ito sa akin. Gusto kong malaman kung ano ang nadama mo sa mensaheng ito. Nais kong magkomento ka dito sa ibaba kung ano ang pumasok sa iyong isipan habang naririnig ito. Gusto kong malaman kung aling mga bahagi ang nakahipo sa iyo, aling mga bahagi ang maaaring naghamon sa iyo na mag-isip ng iba. Mag-iwan ng komento at ibahagi ang iyong karanasan, dahil ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Maaari itong makatulong sa isang tao na dumaraan sa parehong proseso na ikaw ay kinakaharap. At kung ang mensaheng ito ay nagkaroon ng kahulugan para sa iyo, kung sa kahit anong paraan ay nagbigay ito ng kaunting kaliwanagan o lakas sa iyo, hinihiling ko, mag-iwan ng iyong like. Ito ay isang paraan ng pagsasabi na ang mga salitang ito ay nakarating kung saan ito dapat makarating. At may isa pang bagay, mag-subscribe sa channel. Dito, makakahanap ka ng mas maraming nilalaman na makakatulong sa iyo na makita ang mga bagay sa isang mas malinaw, mas malalim, at mas konektadong paraan sa kung sino ka talaga. At gusto kong nandito ka, binubuo natin ang espasyong ito ng magkasama, dinadala ang iyong mga pananaw, at nakikilahok sa paglalakbay na ito. Dahil sa wakas, iyon ang mahalaga, koneksyon. Koneksyon sa iyong sarili, koneksyon sa mga bagay sa paligid mo, at koneksyon sa komunidad na ito na lumalago at, tulad mo, naghahanap ng mas malaki, mas totoo. Ang bawat tao na narito ay may kwento, tulad mo. At ang palitang ito ang nagpapahalaga sa lahat ng ito. Kaya mag-subscribe na. I like. Magkomento. Ibahagi ang mensaheng ito. At higit sa lahat, tandaan ito, sapat ka na. At kailangan ng mundo ang eksaktong ikaw kung ano ka. Makikita tayo sa susunod na video. At hanggang sa muli, tandaan, ang daan ay maaaring puno ng hamon, ngunit hinding-hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong maglalakbay.